Hindi lamang kamanghamanghang tanawin kilala ang lalawigan ng Ifugao, ngunit maging sa galing nila sa pag-ukit o wood carving. Tinatanaw ito ng ating mga kababayan hindi lamang bilang isang hanap buhay, ngunit pamamaraan ito upang mapanatiling buhay ang kanilang kultura at tradisyon. Dito sa Banaue Wood Carving Shop, makikita ang mga panindang souvenir ni Myrna. Iba't ibang laki, hugis at disenyo ng mga ito. Makikita sa wood carving na ito ang malikhaing kamay ng mga wood carvers dito sa Ifugao. Ang mga detalye ay sumasalamin sa kanilang paniniwala at kultura. Tulad nitong hawak ko na rice god o mas kilala sa tawag na bulol, naniniwala sila na nagbibigay ito ng masaganang ani. Kwento sa amin ni Myrna, labing limang taong gulang lamang siya noon nang matutong mag-ukit. Nang magkapamilya, ang pagbebenta ng souvenir na siya mismo ang may gawa ang kanyang napiling pagkakakitaan.
Nung maliit dati, ano, ano lang, nagliliha lang kami. Pero one time, ay, yung mga, yung mga anak ko, meron akong five uh, children. Uh, nag-ano ako na kailangan uh, may, uh, meron akong higher income para masusupan yung mga ano nila, mga pangangailangan. Ayun. Doon na ako nag-interest na magsariling gumawa.
Hangad ni Myrna na mapalago ang kanyang negosyo nang mapag-alamang nagbibigay ng suporta ang O V P sa mga M S M E sa pamamagitan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Agad siyang nag-apply at nagsumite ng mga kinakailangang rekisito. Di naman nabigo si Myrna dahil kabilang siya sa mga pinagkalooban ng fifteen thousand pesos na karagdagang puhunan ng tanggapan.
I feel happy because nung last, last time na yung last July na binigay nila, and I was so happy that I was one of the beneficiaries. Malaki pa ang naitulong. Then at least I can make more. Sa halip na uh, gawa-gawa lang sa kamay, I can, I can produce more.
Sa tulong ng programa, nakabili ng karagdagang kagamitan si Myrna para sa kanyang wood carving shop tulad na lang ng kompresor.
Hindi lang din sa Pilipinas binebenta ang produkto ni Myrna, ngunit nakarating na rin ito sa bansang Taiwan.
Through your office, Office of the Vice President, it, it helps us a lot because then at least the, the amount you gave us, I purchase it for what I really need. And then it helps me a lot because I can do, I can produce more so that I can also help yung other stores kung ma-, mga maraming order, I can supply.
Mula dito sa Banaue, Ifugao, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.